Ayun, andun sila. Hi! <laughs> Ayan, may ano din dito, may ilog din, guys. Pag winter, puro yelo yan. Tamang, ano kaya to mga ano na to? Nakakain ba to? Is it eatable? What kind of plant is this or trees?
Ah,
What is this? Ha? Mapak... Ha? Oh, okay. Hindi man siya matamis, mapakla. Mapakla, guys. <laughs> Ito pala yung tinatawag nila, guys, na ano, Saskatoon berries. <laughs> Mapakla. Pagkain lang ata ng mga ibon yan. Tawag daw pala nun, Saskatoon berries.